A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah, ang uh, pinakamahabagin, ang pinakamaunawain. Ang lahat ng papupuri at pasasalamat ay natatangi kay Allah lamang, naway ang kapayapaan ay mapasa kanyang sugo, walang iba kundi ang ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang mga pamilya, kanyang mga kasamahan, sumusunod na gumagawa ng mabubuti hanggang sa huling araw, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Uh, alhamdulillah, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, kumusta po kayo mga kapatid sa pananampalataya sa Islam? Uh, dalangin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala nawa ay nasa mabuti po tayong kalagayan sa mga oras na ito, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Uh, alhamdulillah, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, ha? Dahil uh, dalawang araw ngayon ay uh, magpa-Friday na, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Uh, para sa mga kapatiran natin na mga Muslim, inshallah subhanahu wa ta'ala, uh, mayroon akong nais na ibahagi may kaugnay sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, may kaugnay sa kahigitan po ng Suratul Kahf, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Alhamdulillah, no? So ang hadis na ito ay uh, hadisun sahih, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Sinabi dito, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, alhamdulillah, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Abi Darda'in radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, uh, man hafida ashara ayatun min awwali suratil kahf usima minad dajjal. Uh, sinabi dito, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, ha? Sinabi dito, huwag na huwag natin kalimutan, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, <clears throat> kahit ito lang ang makaya natin is uh, malaking gantimpala na po ito, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, no? Sinabi dito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man sa inyo ang makasaulo ng sampung aya, no? Sampung aya po, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, mula sa Suratul Kahf, sa pinakaunang sura o aya sa Suratul Kahf, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, ha? Sampung aya po, ha? Sino man ang makasaulo ng sampung aya mula sa Suratul Kahf, kayo po ay maiiligtas mula sa kay Dajjal, kung saan siya po ang pinakapinuno ng syaitan sa ibabaw ng mundo, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, ha? Inuulit ko po, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, inuulit ko po, sino po ang makasaulo ng aya na sampu mula sa Suratul Kahf, kayo po ay maililigtas mula sa kay Dajjal, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam.
At uh, sana po alhamdulillah ay maisa, maisaulo po natin itong uh, sampung ayah mula sa Suratul Kahf nang sa ganon ay mailigtas tayo mula sa uh, pinakapinuno ng syaitan sa ibabaw ng mundo. Walang iba kundi si Dajjal, mga kapatid, sa pananampalataya sa Islam. So sana po ay nakadagdag ito sa ating mga kaalaman. So hanggang dito na lamang. Wasukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.